Hi, sir! Kamusta po kayo?
Hi, gorgeous! Alam mo, bagay na bagay talaga sa'yo yung pangalan mo eh. Kasi para kang heaven sent Angelica, di ba? O, so kumusta ka naman?
Okay lang naman po, sir. Kailan po pala yung pagpa-finalize natin ng mga documents para sa property? Ah, sige po, sir. Diretso na lang po kayo dito sa fifth floor.
Hey, babe. Kumain ka na ba? May dala akong foods for you.
Yan na naman? Ano ba naman yan? Pupurgay mo ba ako dyan sa cheap na pagkain yan?
Babe, alam mo naman nagtitipid ako ngayon. Tsaka marami akong pinagkakagastusan. Alam mo na, yung sa tech convention, konting tiis na lang. Pag na-launch ko na yung T-Bone Plus application ko, mabibili ko na lahat ng gusto mo.
Eh, alam mo namang isa lang yung hinihiling ko sa'yo, di ba? Yun yung dalhin mo ako sa Warehouse Bar and Grill. Gusto ko lang naman try yung food doon.
Eh, babe, high-end restaurant kasi yun eh. Tsaka medyo di ko pa kaya kumain doon. Kung gusto mo, sa Samar Bistro na lang tayo. Tsaka masarap naman doon eh. Tsaka mura pa.
Ewan ko sa'yo. Napapagod na ako kakahintay dyan sa mga pangako mo. Hanggang kailan ba ako magtitiis sa'yo? O, ayan na ata yung client ko. Sige na, umalis ka na para makabenta na ako ng condo unit.
Babe, yung dinner natin sa Samar Bistro ah.
Ah, excuse me. Ah, dito ba yung open house?
Ah, hi, sir.
Um, Angelica? Oh, I received your uh, flyer sa email ko. Alam mo, isa lang ang na-notice ko ah. I mean, you're much prettier in person kaysa dito.
Eh, ano sir, nagustuhan niyo po ba yung mga unit namin?
Yeah. Actually, gustong-gusto ko siya. And I'm planning to pay in cash.
Ganun po ba, sir? Mas maganda po kung ganun.
Oo, pero I think kailangan mo akong i-tour sa iba kasi I'm thinking to get more units.
Ah, sure po. Tara, itour ko po kayo.
Tara, let's go.
Bakit mo papalitan yung gamit natin? Okay pa naman lahat yun ah. Tapos yung singsing na binigay ko sa'yo, galing pa sa lola ko yan. Pinapasa namin yan through generation. Bukod sa lahat, may sentimental value sa akin yan.
Babe, ano ka ba? Ano bang mas importante sa'yo? Yung sentimental value o yung gusto ko? Alam mo naman gusto ko ng mamahaling singsing. Excuse lang ha. Huwag ka maingay ha. Si Sir Dekdek to.
Hi, sir! Kamusta po kayo?
Hi, gorgeous! Alam mo, bagay na bagay talaga sa'yo yung pangalan mo eh. Kasi para kang heaven sent Angelica, di ba? Oh, so kumusta ka naman?
Okay lang naman po, sir. Kailan po pala yung pagpa-finalize natin ng mga documents para sa properties?
Ah, wait ah. Actually, meron akong good news for you. Bukod dun sa napag-usapan nating mga bibiling kong units, magdadagdag pa ako ng dalawa pa on top of that. Oh, di ba?
Ganun po ba, sir? Sige po, saan po tayo pwede mag-meet?
Um, I think doon na lang kung saan tayo nagkita nung una, doon sa condo. Pero ano ah, may babala ako sa'yo ah. Ingat ka lang. Baka ma-fall ka sa akin.
Palabiro ka talaga, sir. Sige po, see you.
Ano yun? Talaga bang may landian?
Babe, ganun talaga sa sales. Ganito sa industry na to.
Alam mo, tigilan mo na yung pakipag-usap dyan sa lalaking yan. Di na ako komportable eh.
Ewan ko sa'yo, para kang bata.
Angelica, this wine is for you.
Wow, may pa-wine ka pa, sir. Para saan to?
Siyempre, we have to celebrate. Laki kaya na magiging commission mo. Kailangan mo pasalamatan. Ang dami ko kayang biniling unit sa'yo.
Thank you, sir, ah.
Naman. Ah, Angelica, basta maging masunurin ka lang sa akin. Mm-hmm. I promise.
Babe, ano to?
Wala lang to, babe. Babe, let me explain! Babe!
Normal ba yan sa industriya nyo? Nahawakan niyang kamay mo? At titigan ka na malagkit?
Alam mo, isipin mo na kung anong gusto mong isipin. Kasi kailangan ko tong break na to. Pagod na ako maghintay sa break mo.
Alam mo, mamili ka. Aalis ka dyan sa trabaho mo o maghiwalay tayo.
Ito na singsing ng lola mo. Itago mo na yan. Hindi yan para sa akin.
Uh, Faye, basta maging mabait ka lang sa akin. Bibili ako ng sampung unit sa'yo. Pangako yan.
Sige, basta siguraduhin mo ah.
Promise yan.
Okay, sige. Asahan ko yan.
Yeah.
Ang galing! So, lahat pala kami ng agents. Ganyan na diskarte mo. Inuuto mo, tapos di ka naman pala bibili. Malas ko lang. Nagpauto ako sa'yo.
Uh, Angel,
Sir, magandang araw po.
Yes, ma'am.
Inquire ko lang po sana kung may vacancy pa kayo. Mag-apply po sana ako waitress.
Hmm, ha? Tingnan ko nga po ang C V. Okay. Ah, wait lang, ma'am. Tanong ko lang sa management kung hiring pa, ha? Wait lang.
Ah, babe, C R lang.
Angel, anong ginagawa mo dito?
Uy, Kent. Wala naman. Kakain lang sana ako dito eh. Ikaw, anong ginagawa mo dito? Waiter ka dito?
Ah, hindi. Kakakain ko lang.
Kakakain. Di ba ayaw mo dito? Ayaw mo sa mamahalin?
Ah, kasi hindi naman sa ayaw. Hindi ko lang kasi afford nun. Pero since na-launch yung Tibon Plus apps ko, marami na nag-subscribe. Actually, ngayon, kaliwat kanan pa rin yung offer sa akin eh. So, ay, by the way, mauna na ako ah. Kasi medyo traffic ngayon eh.
Traffic? May kotse ka na ngayon?
Yeah.
Wow! Congrats! I'm happy for you. Uh, nga pala, Kent, baka naman pwedeng pag-usapan natin yung nakaraan. Baka pwedeng magsimula ulit tayo.
Ha? Paano si Dek? Big time yun, di ba?
Eh, naloko ako na. Kala ko ginto na, tae pala. By the way, masyadong mahaba yung istorya. Pwede bang maging tayo ulit?
Hello.
Ayan, si ano pala?
Wait, hulaan ko. Ikaw yung ex ni Ken? Angelica, right?
Ken? May girlfriend ka na? Baka naman pineperahan ka lang yan.
Hindi, Angelica. After natin ng breakup, nakilala ko si Pia.
Oo, nagkakilala kami. At nakilala ko siya nung walang-wala pa si Ken. Actually, ayoko ngang kumain dito sa mamahaling restaurant eh. Kaso talagang ini-spoil ako ni Ken. Tsaka, alam mo ba kung ano yung pinakapaborito ko sa lahat? Itong singsing ng lola ni Ken. Saktong-sakto kasi sa daliri ko eh.
Ah, Miss Angel, sorry, ah, wala na daw po kaming hiring ngayon. Pero try mo dito sa kabila, doon sa four K Vape Lounge. Hire, alam ko hiring sila. Okay? Pasensya na po ah.
Ayan, maging aral sana ito sa lahat ng magkarelasyon. Ano? Siyempre, sa isang relasyon kasi, huwag nating ipilit yung mga bagay na hindi pa para sa atin. Diba? Kasi nakatakda yun sa atin eh. Tulad dito sa kwentong to, sa dramang to. Diba? Sabi pa nga, kung may aalis, may darating na para sa'yo. Kaya marami akong natutunan sa videong to. Kasi, unang-una, itong babae, diba? Yung bang gusto niya agad na nasa taas na siya. Pero wala namang ganun. Diba? Hindi mo pwedeng pangarapin yung nasa taas kung hindi mo pa nadadaanan yung nasa baba. Diba? Dadaan ka muna sa butas ng karayom bago mo maabot yung nasa taas. Wala namang grade one na diretso na magtrabaho. Diba? At isa pa, walang nayaman kung hindi ka, da, di ka dadaan sa hirap. Unless kung pinanganak ka ng mayaman. Mula pa sa kina, mula pa sa ninuno ng kinunununununuan. <laughs> Diba? Kaya, minsan yung mga babae ngayon, hindi ko naman nilalahat. Minsan ang habol nila sa isang lalaki, pera. Ngayon, kapag wala na tong lala, wala nang pera si lalaki, iniiwan na kasi naghihirap na. Hindi na makapagpariban ng buhok, hindi na makapag-manicure. Oh, di ba? Ako yung tipong babae na hindi marunong mag-ano kasi ako, normal lang ito ha, hindi ito rebanded at hindi ito <laughs> nalilinis. <laughs> Ah, di ba? Kaya napaka-short din ng mga lalaki kung nakatagpo ng babae na hindi maluho. Napaka-short din nyo, boys. Kasi bakit? Makakapag-ipon kayo for the future. Pero kung nakatagpo ka ng babae ng maluho, na masinunan niya yung pagpapariban, yung paglalagay ng pilak mata, yung pagpapakilay, yung pagpapakinis ng balat, kaysa sa kinabukasan. Ngayon, kapag wala ka, wala ka nang maibigay, kawawa ka. Reality ito, ha? Kaya boys, kung gusto nyong mapayapang buhay nyo, huwag kayong maghanap ng maganda. Kasi nasa magandang kamalasan.
<laughs> Nasa magandang kamalasan. Oy, <laughs> mga maganda dyan. Hindi ko nilalahat ha. Kasi minsan yung nakikita ko, eh, kapag maganda, mapi, ano yan, mukhang pera. <laughs> Di ba? Mukhang pera yan. Kapag pangit naman, <laughs> kapag pangit naman, hoy, nasa taong, nasa tamang tao ka. Hmm. Kaya for today's video, kung gusto mo ng video na to, kung kalimutan, share, and follow na din ako. Have a good day.